So magandang hapon mga idol. <coughs> So araw ngayon ng Biyernes. Ay, maiwan yung relo ko.
In six hundred meters, you will arrive at your destination.
April, ah, May. Anong araw ngayon? May three, twenty twenty-four. So oras natin is four thirty-nine. May first booking tayo sa araw na to. Along Rohali lang. So nasa four hundred fifty meters na lang. By the way, yung O D O natin is three one four one. Hello po, good morning, uh, good, magandang hapon po. Andito ako ma'am sa may ano, yung Rohali Hardware. Saan? Tapat ng Seba Logistics, yung may pagawaan ng motor. Ah, okay. Sige po. May N A sa P dito.
May mga receiver ba?
Um, Maribet Encarnacion.
Wait lang.
Ano ba yan? Ilang, ilang bundle yan?
Check ko lang boss ha. Bossing, pwede makisuyo patawagan po ang receiver? Tanong ko lang kung yun yung mismong nag-order.
Ang nag-order, Maribet. Ay, Maribet pa rin yung ano eh.
Pa? Okay po. Wala kami
Sabi niya, waiting na daw yung nagpa-, magpapadala eh.
Pasuyo lang po, patawagan boss.
Hello po. Hello. Po? Opo, ma'am. Ay, teka lang. Nasa loob ako, ma'am. Tapos, bl- block yung gate.
Yes, ma'am. Tapos, ay saan ba? Hindi dito? Kasi pumasok ko dito, ma'am, sa may yung Talibo Bill. Sa may Talibo Bill po ako. Ah, dulong-dulo ka? Mali pala yung pinuntahan ko.
Doon pa yun po sa unahan po, baka sa may red.
Kasi may ukay-ukay din dito eh. Ukay din dito eh.
Yes po, sa baka sa may red po.
<laughs> Ay, sorry.
Sa unahan.
Kamali ako. Mali pala yung pinuntahan ko.
Nasa kanto ka?
Doon, oh, may ukay kasi doon. Tumango naman, tinanong ko doon.
Ah, baka akala nila ano.
<laughs> Doon na yung shipping, no?
Ah, ah. Picture ako na.
Ah, sige po.
Thank you.
Salamat. So, five kilometers siya, sixty-six pesos. So, yun guys. Kita-kita na lang tayo sa drop off.
seventy, no? seven zero.
sixty-six lang.
Ah, sixty-six. O, sige, seven.
Salamat po. Apo. Thank you. So, may pasobrang apat na piso. Good. Yun. Daming biyahe ngayon. Ang aking wallet.